Okay, what's up boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Kasama ko si Kuya.
Michael.
Kuya Michael and Ate Ate Pinky, si Ate Nene. Oh, hi naman. Hi, no? Oh, si
Siyempre, ang kapatid ni Randy Boy, Ate Sis, na ever.
Ayun. Ay, si Kuya Boy, ito, tsaka yung kids. Kaway, kaway. Ayun, baka may babatiin ka sa sa Pinas.
Family ko.
Saan?
Sa Caloocan.
Caloocan, yan. Babati mo naman yung family mo.
Ano pangalan ng family?
Fernandez family.
Yan. Oh. Si Ate.
Hi! Binabati ko yung Jervis family at Puntaba family sa Pilipinas.
Ayan, maraming maraming salamat po sa pagdaan ha, at sa suporta. Ate, mami, babatiin ka rin. Batiin mo na.
Rosilian family.
Yes. <laughs> O, ikaw.
It's your boy!
Randy Boy! Yeah! What's up, boys and girls? It's your boy.
Randy Boy.
Yan, andito si Kuya.
Uh, Anthony.
At si Ate Ate Levi.
Levi.
Taga saan po kayo?
Cavite, Dasmariñas.
Taga Bataan.
Baka may babatiin kayo.
Uh, shout out sa mga kababayan ko taga Mariveles.
Yan.
Uh, this is me, Anthony.
Yon!
Yeah, shout out sa family ko, sa Dasmariñas, Cavite.
Yan, dumaan sila rito at ang aga nila mag uh, uh, shopping, boys and girls.
Na ano lang, nainip sa bahay.
Window shopping.
Maraming maraming salamat po sa suporta.
Yeah.
God bless po.
Lagi namin inaabangan
Two, three. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy! Ayun o. Hi naman, kuya. Mga atin.
Hi!
At saan ka naman galing uh, bansa?
Sa Singapore, tapos doon kami nag-apply ni Rocky.
Pero pag dagdag nyo, landed P R na.
Hindi, work permit muna kami ng one year.
twenty-one.
October sixteen, twenty twenty-one, from Saudi, diretso ako dito.
Ah, pero from sa...
In-sponsor ako ng ni Marvin. Kaya P R landed ako dito.
Pero...
Ano, three months lang kaming mag-boyfriend, niyaya lang magpakasal.
Oh.
Madaming hiring sa kanila, punta kayo. Ay, ano, galing Pilipinas nga lang. Pagkatapos ng eight months, kasi sponsor kayo ng Maple Leaf para maging P R. Pautangin nila kayo para maging P R.
Ano company ulit? Company?
Maple Leaf.
Maple Leaf. What's up, boys and girls?
It's your boy, Randy Boy!
What's up, boys and girls? Uy, it's your boy! <laughs> For today's vlog, boys and girls, IKEA. Ngayon na nagkataon na sabay-sabay kaming nag-absent. <laughs> Ay, absent. Day off pala. <laughs> Ayan, so wala naman, boys and girls. Um, gusto lang namin mamasyal para maiba naman uh, dito sa IKEA. Ayan, let's go.
Oh, sige, ako din, frozen yogurt.
Uh, ayan na, ayan na ba?
Isang
Okay lang, ayan na hotdog, oh, menu. Hindi pa tayo nakakapasok, <laughs> boys and girls. Gutom?
So yung king size frozen
Galing, meron pala dito sa labas. Ayun pa yung entrance, boys and girls, ah. Biglang dito, no? Tumigil yung mga bata.
Dililima kami.
Ah, gutom ma. Murder sa labas, boys and girls. Meron pala ditong kainan. So, pumasok pa kami sa exit, hindi sa entrance. Ano ba?
Kasi pag sa entrance ka pumasok, dun ka mapupunta sa kila mama.
Sa mamahaling kainan. Ah, ganun ba? Naomi! Uy, oh. Oo na, girl. Okay, time check. Anong oras tayo pumasok? one twenty-five. Let's go, boys and girls. Bye. See ya. Yeah, <laughs> take you, you too. Okay, boys and girls, how to shop here. Yan. Scan nyo lang yan. Look the price tag para alam nyo kung magkano mga presyo. Para hindi na kayo magtatanong siguro. Hindi ko alam. Tapos naka-promo sila ngayon from October to November sixth. fifteen percent off. Over fifteen thousand. Oh my God. one five. <laughs> Hindi ka naman siguro gagastos. So ito yung mga displays. Sample. Rooms. Oh, complete living room. Halagang eight hundred ninety-nine lang, oh. Oh, di ba? Ganyan siya, kompleto na. Panis.
Study day.
Ay, nag-iba. Ayan, oh, pagka may snow na sa labas, ganyan, oh. Oh, di ba? <laughs> May white white lang yung cortina mo. Tapos yung pangalawa kasi black, dark. Uy. Rain, ano? Stress ka. <laughs> Uy. Magic daw. And so, iba-ibang, uh, ang tawag nga doon, design. Tsaka mga interior uh, design. Magkakakuha ka ng ideas. Oh, di ba? Tapos may mga price naman pala siya. Di ba?
Office.
Office. And office ideas. Uy, si Ross. Ay, so, ito naman yung mga pangganitong size.
Sabi ni Ray, ganito daw yung bahay pag single na tatay na anak lalaki. Tapos may isang anak na lalaki. <laughs> Ay, ganun.
Ay, alay, magulo. <laughs> Paano ba? Ano ba yung itsura? Hindi, pang ano yun eh, pang building yun eh. Ay!
Pang ano, work life na mayaman pero laging nasa work.
Ganon.
Ano naman, tinawag na naman ako. Oh, tara na, let's go. Ano yun, May? Ano to? Yung ito yung floor plan na ginawa mo? Uy! Bumababa oh, ang galing. Automatic ba yan? Ano yung pinindot?
Uy! Daddy na!
Kaya nga eh. May, ayun o, nakapipindot pala siya. Ayun o. Automatic siya na, na umaangat pag pinipindot mo dyan. Ang galing ah, ano yan?
Rise and shine. Yung pinindot.
Rise and shine.
Oo, umangat
Ayun, umangat siya. Ang galing.
Ito maangas. Party time.
Party time.
Up.
Uy. Tara na. Ayun na oh.
Uy!
Turkey.
Pang-kids na pagkain. Daddy.
Oh, sige nga, try mo nga humiga dyan. Sige nga, higa ka nga. Okay. Sakto ka ba? Uy, talaga <laughs> sakto siya. Ay, parang malaki. Malaki, no?
Lalaki pa yan eh. Ano ba?
Hindi, Daddy. May pakita ko sa'yo.
Ano?
Ito, oh.
Ito pa, upuan mo. Ang cute. Ang cute. Upo ka nga dyan. Upo ka muna, dali. Upo ka. Ah, di ba? Ah, yun.
Ito po, Daddy, oh.
Ayun, sige nga. Ayun, oh, ang ganda rin ng room mo. Oh. Ayan.
Kaya ko ihiga.
Sige nga, higa ka nga dyan. Uy.
Cozy.
What's up? Tulog ka na.
Balikan ka na lang na.
<laughs> Tara na.
Ginugutom ka na palabas.
Ay, sorry.
Ginugutom ka na palabas.
Yeah, the kids meal. Ah, malapit na tayo.
Ginugutom ka na.
<laughs> Ayan ang sinasabi ko, lahat tayo order tayo ng kids meal. Oh, yan lang mapagka marami na yan. Ito yung mga kama, mahal. Bili tayo nito, promise ngayon. Ito.
Uy, ayun!
Ito, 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 ito. Para kay Naomi.
Oh, Daddy. Ay,
Sakto to nandun sa gilid natin. Para hindi siya nasa baba.
Humiga ka nga niya.
Naomi, dito ka. Higa ka rito.
Sige.
Lie down. Oh. Oh. <laughs> Hello, guys.
Choose ko.
Ah, yan. Sakto lang sa'yo. Higa ka talaga. Yan.
Ito, bibili na to.
Ah, bibili na. Sige.
Bili na, bili na.
Ilan?
one forty-nine lang. Ilan gusto mo?
Meron kasi dyan yung plastic eh. Alam ko eh. Tingin tayo rin baka, baka banda dun.
ninety-nine na lang.
Ayun oh. Sabi ko na eh, nangangamoy na May.
Amoy meatball.
Amoy boss. Ayan na siya, nangangamoy na. Kaya, tara na, kain na tayo boys and girls.
Dito, mga chocolate.
Okay, bago kumain. Okay na ba lahat? <laughs> Ayan na ang aming food, boys and girls. Sa halagang magkano? Halagang sixty. Yan.
seventy-five.
Okay, let's pray. Pumasok sa washroom. <laughs> Lumabas sa washroom din. Yan, one twenty-five, almost three na kami, boys and girls, nakalabas. So pagkakain namin kanina, hindi ko na na-video ano, na may isa pang level kasi doon. Ewan ko ba ba't nakalimutan ako mag-video, no?
Uli.
<laughs> Dalawa. Hindi naman dahil sa wala laman. Yan. Kundi dahil uh, busog tayo nung kaya hindi ko naisip ang video. <laughs> Ayan. So, ayun. Tapos na ang aming IKEA tour. Ayan ang araw. Ayun oh, boys and girls, oh. Andito kami ngayon.
Para kay para sa mama.
Na, nakikipestahan kami.
Ayan.
Ayan.
Happy Fiesta, Barangay San Felipe.
San Felipe! <laughs> Ayan, oh. Dumayo kami sa mga Edrinal family. Maraming maraming salamat po. At kakanta daw po ang Kuya Cesar mamaya.
Oy, San Pedro, ano to?
Ano?
Resident. Oo, resident.
<laughs> Our residence, hello po.
San Pedro, kada
Ayan, oh. Oh. Ito po ang uh, tawag dito na ay
Para alas dos, bilo-bilo.
Bilo-bilo. Yan.
Ito yung
Hi, how are you? What's your name? Your name?
Apple.
<laughs> Lucas? How about you?
Naomi.
Naomi, okay. Kamusta naman ang bagong panganak? Ah, parang hindi nanganak ah. Ayun, oh. From Winnipeg. Tama ba?
Sa amin po,
Pilot Mound.
Pilot Mound.
Manitoba.
Manitoba. From the Philippines. <laughs>
From the land of smiles.
From the land of the rising sun, Japan.
Bagong nani.
Ibagang nani.
Pareho kayo ng ate.
Ayun ah.
Ate, dun din
Ah, bukasan ng gala nyo. From where?
From Ontario po, Windsor.
On Windsor, Ontario. Wow.
Boto niyo po ako mayor.
Kain na na!
Kain na na!
Ayun, that.
Ah.
Ganun.
Boys and girls, magkwentuhan tayo.
Mm-hmm.
So, ito ay ang aming uh, second fam, uh, second cousin namin sila. Bali pinsang buo ng uh, ng uh, nanay ko. So, um, ay nanay ng, ng, ah, nanay ko. Oo nga, nanay ko.
Nanay mo!
Wala kang buhok.
Ah, uh, sa Batangas po kami, no? So ngayon nasa Canada na. Ayun.
Ayun.
Sino na unang punta dito sa Canada?
Ayun!
Yo!
Ikaw na una.
Ayan. Anong year ka dumating dito, Ken?
twenty sixteen ba?
twenty sixteen?
twenty sixteen, yeah.
Ah, twenty sixteen na.
Saang province mo?
Manitoba.
Manitoba. Yun ang agad ang unang bansa mo sa Manitoba.
Mm-mm. Mm.
Tapos, ah... Uh,
In-sponsor ako ng, ni Marvin.
ni Marvin.
Kaya P R landed ako dito.
Pero nagkakilala kayo ni boss.
Yan?
Saan?
Ayun.
Niligawan ako. <laughs>
<laughs> Ito.
Hinabol ako.
Mabubuking!
Ano, three months lang kaming mag-boyfriend, niyaya na ako magpakasal.
Oh.
Ay!
Ay! Ay, sorry, sorry! Napaka ko yung buhok mo.
Ang perfect.
Tama na!
Ang perfect husband.
Dose ang waistline.
Di ba ikaw ang nag-aya?
Totoo. Ang nipis.
Oy, hindi lang ha. Sabi niya, pakasal na tayo. Huwag na natin patagalin.
Pero sa Singapore yon.
Nasa Singapore ako, dito siya.
Ang nipis.
Okay.
Parang bond paper kasi.
Kabarkada ko yung pinsan niya.
Ah.
Nakita niya sa Facebook na gumigimik kami.
Ah.
Mhm.
Tapos nag-video call kami ng three months lang. Akala ko hindi seryoso. Tapos sabi niya, uwi tayong Pilipinas, pakasal na tayo.
Yeah.
Pagdating ko, handa na lahat.
Ah.
Ah.
Oo, wala akong alam. Kasi sabi ko lang kay Daddy, <laughs> first time nakita ni Daddy.
Ah.
Saka ni Mami.
Hala.
Eh, taga Batangas din kasi sila, kaya parang umuo
Ah.
Oo.
na.
Ah, saan ka sa Batangas?
Taga saan nga sa Batangas?
Sa Rosario.
Taga Rosario.
Oo. Imbis na pakanan tayo, pakaliwa sila.
Tapos, oo. Kasi yun, nagpakasal kami pagdating doon.
Sa Lipa.
Tapos, kinuha niya na agad ako.
Sa Manitoba agad.
Oo.
Sorry, saan ba?
Canadian na siya nun eh.
Saan ba ang Manitoba? Saan ba?
Katabi ng Ontario.
Katabi ng Ontario.
Ah, katabi ng Ontario.
Mm.
Ayun.
Medyo dulo na rin.
Okay.
Mm.
At two thousand sixteen, tapos uh, doon din na kayo umalis ng province.
Hindi, doon na kami talaga.
Kasi may kakilala ako, lumipat ng province. Next, sino naman?
Aba, ikaw na.
Si, ang sumunod ay si
<laughs> Ah, sumunod naman.
Doon daw.
si John.
Ay, ikaw ba muna?
twenty twenty-one ako dumating.
Ayan.
Okay, twenty twenty-one.
October, uh, October sixteen, twenty twenty-one. From Saudi, diretso ako dito.
Yun.
Pero from Saudi, umuwi ka ba muna ng Pilipinas?
Hindi, hindi ako umuwi ng Pilipinas kasi ano ako eh, COVID baby ako eh.
Ah, COVID baby, <laughs> hindi ka na talaga umuwi ng
Hindi na, wala, wala akong chance makauwi kasi walang flights, wala lahat.
Okay.
Tapos kung uuwi ako, hindi ako papabalikin ni Duterte para makapag-ibang bansa.
Kasi nga sa nurse, mga ganun eh.
Mm.
Ganun, talaga hino-hold nila.
Tapos yeah, i-hold ka nila, tapos hindi ka na, baka, siguro makakapunta ka pero matatagalan ka.
Hmm.
Eh, lahat ng papers ay ready na.
Mm. Ah.
Tapos from there, doon ako nagstay, Ontario.
Ontario, yun na yun hanggang ngayon.
Hanggang, ay hindi. Oo, oh, yun, yun na yun. Three years na ako dito sa Canada.
Three years na. Wow. twenty sixteen, twenty twenty-one,
One.
twenty twenty-two.
twenty twenty-two, yan.
Yes. Oh.
At saan ka naman galing uh, bansa?
Sa Singapore, tapos doon kami nag-apply ni Rocky. Tapos nakuha kami ng employer ko sa New Brunswick, yung ano, Sanex. Tapos yun, in-apply na rin yung P R.
New Brunswick. Pero pag dagdag nyo, landed P R na.
Hindi, work permit muna kami ng one year.
Mm-hmm.
Tapos, on process, pero nung pagdating namin, on process na rin yung P R. So, mga eight months lang, lumabas naman yung P R.
Sa New Brunswick, wow.
Sa New Brunswick.
Ah. Eh bakit from New Brunswick,
Nag-move ng
lumipat ka ng Alberta?
Kasi si Ina nga, mag-isa lang din kasi.
Ah, wala nagluluto ng bilo-bilo doon.
Wala.
Mag-isa lang din kasi siya dito. Tsaka si Lucas lang din madalas.
Mm.
Kaya eh, medyo nagkakasakit na din. So, kailangan nila ng kasama rin dito.
Ah, so lumipat na kayo dito.
Kaya nag-decide na kami ni Rocky mag-move.
At ang mga bagong dating naman na P R.
Yan.
Wow!
Si Carl ba ay P R na rin, di ba?
Hindi pa.
Ah, di pa.
Tourist.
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 Ano si Kuya Cesar?
Kuya Cesar, ikaw naman, anong pakiramdam at uh, landed P R?
Pakiramdam.
Kailan muna dumating?
Uy, water, water. Oh.
Kailan pa kayo dumating? Kailan?
Ah, September twenty-seven.
September twenty-seven.
Itong year
Itong year na to, twenty twenty-four.
No. Bagong-bago.
Bago.
Galing saan yan? Galing bayan.
Galing, galing San Felipe.
Galing Lomos.
Hindi, bubuka din. Bubuka din namin yung
Hindi, galing ibaba. Galing ibaba. O sa Ilaya.
Two and a half years kami naghintay sa Pilipinas para ma- makakuha ng visa.
P R. P R.
P R, P R.
P R.
Oo, ng P R.
Ang tawag ba sa kanila ay super visa ba yun? Hindi.
Hindi. In-sponsor ko sila para maging P R dito. Silang dalawa. In-sponsor ko sila two and a half years ago.
Tagal din pala, no?
Oo, Mat matagal ng konti.
Matagal ba yun? Mabilis? Ano ba yun?
Kasi drawlats yun eh.
Mm.
Kasi hindi ko naman talaga sila gusto. Hindi man gusto. Pero nung time na yung mga katrabaho ko, parang sabi nila, isama, isama mo magulang mo.
Suntok sa buwan. Suntok sa buwan.
Mm. Eh, nilagay ko lang yung pangalan ng una. Kasi madami, multiple times yung tatry eh. Sila yung nabunot. Yung mga kasama nila
Oo, swerte namin nabunot.
Oo, nabunot sila ng Manitoba. Mm. Tapos yun, nag, in-apply ko na, in-sponsor ko na.
Ang galing.
Ang galing.
Kaya pagdating nila dito, P R na. Pero it takes time. Kasi yung mga, ano, yung mga paperwork, saka yung dalawang beses sila nag, ano, medical.
Pero at least P R.
Oo.
But sa, sa medical, nakailang medical kayo?
Dalawa.
Kasi na-expire siguro.
Kasi na-expire yung una.
Ah,
One year lang.
Ah, one year. One year lang ang ano.
Problema yung sa kanya.
Punta nung padalawa ko naman may problema
Sa x-ray.
Ah, oo. Eh, yun pa naman ang mahigpit si I R C C, no?
Saka nakailang follow-up din ako noon. Tapos, saka nila, oh, sige, approve na natin. In-approve na.
Mm.
Mm. Kaya dinala ko sila, P R na.
Siguro, nakulitan na rin. Kaya binigyan.
Nakulitan na.
Nakulitan na rin.
Kaya dahil ta- nasa tamang documents kayo, kaya gano'n. Oh.
Ang tagal, two years din.
Tagal, tagal namin naghintay.
Two and a half.
Worth the wait.
Eh, lumab- naglalabasan daw ang mga yaya ngayon. Ayos na naman. Akala mo, nakalimutan kita. Akala ko, nakalimutan Ah.
Yung, yung magandang yaya. Magandang
Yan, si Doktora.
Eto naman. Doktora, how's the life in Canada?
Great!
Face the camera.
Ah, ano, eh, ilang buwan ka naman dito?
Ay, nag-apply ako ng ano, ng visa ng Canada. Is online. Kasi may ten years U S visa ako.
Ah, tayo, E T A. E T A yung hawak mo. Ah, parehas pala tayo.
Okay.
October twenty-two lang ako dito kasi manganganak ang aking pinakamahal.
Ah, si Jan.
Babae pa rin nag-away.
Ang ba-
Napakapalad ni Kian. Umarket talaga nagpadala ng pediatrician.
Yaya.
Oo, oh, di ba, doktora?
Doktora, ang yaya ni Kian.
Ano?
Naglilinis ang bote.
Ah, uliran.
Ano, tapos, maipipi mo nga ako. Ano ba talaga role ko dito?
Tapos meron pang inaano ko, ma, parang iba yung ano ni Kian, eh ano mo, i-auscultate ko kaya likod, baka may mga halak-halak.
Oo. Oo, ang galing mo ha. Meron ka na talagang pediatrician.
Personal.
Ah.
Personal.
Pero, kaso alam, January ba ang
Well,
Oo, extend pa, extend.
I-extend.
Extend pa, extend yan.
Oo, extend yan.
Itaas ang kamay na gusto mag-extend.
Gusto rin. Gusto din mag-extend eh. Kaya dito pa lang ah.
Si Carlo lang ang ayaw, magpa-extend.
Hindi yan mag-extend.
Ay, kasi may work.
Hindi, ayaw niya na. Gusto niya na umuwi.
Hindi, siya
Niya na umuwi.
Nasabay sa akin yan.
Kailangan magkumpleto muna ng papel.
Si Marvin, hindi ba magsasalita? Ang Ah, may
May bata eh. Boss, ano bang, ah, baka naman, may bilyaran to, tsaka maganda yung basement.
Oo nga.
Pwede na ako tumira doon.
Punta tayo.
Pwede na ako tumira doon.
Grabe, ang ganda ng basement ha. Nakita ko sa post ni Ken.
Hindi, kinu ah, kinuha lang ako ng uncle ko kasi namatay papa ko. Kaya nakarating ako dito.
Pero anong year?
Nominee. two thousand eight pa.
two thousand eight.
Ah.
Tagal niya na pala, no?
fifteen years na.
two thousand eight.
fifteen years.
Pwede malaman anong line of work or business?
Ah, Animal tech.
Yung work mo? Ikaw.
Marami akong una sa industrial ako, puro industrial. Tapos dito, Animal tech ako sa isang bar ng Maple Leaf.
Maple Leaf.
Lead Hands.
Sorry, ano ba yung animal tech? Ano ba yung ginagawa?
Nag-aalaga ng mga pigs.
Nag-aalaga ng mga baboy.
Oh.
Pero ano sila, automated.
Ah, okay. Yung isang pala.
Lalagyan mo ng tag.
Oh, may tag. Kung saan sila kumakain.
Madali lang.
Yan.
Tinitrain.
Shout out Nicolay, yung kabatch ko sa Canada rin. Ang alaga naman niya yung mga baka.
Mab- mabilis.
Ganun din, oh. Pero mga ano na naman, puro hindi tulad sa oh.
Automated din.
Ay, hiring po sila sa Pilipinas, baka gusto niyo.
Ah?
Oh, wow.
Talaga?
Pagdating dito, open work permit.
Eh, Eh, paano pag baboy ka na?
Ay, hindi, closed work permit.
Ayun.
Baka pwede magpaalaga.
Lalagyan na lang ng tag.
Lalagyan na lang ng tag, lalagyan na lang ng tag.
Madaming hiring sa kanila, punta kayo. Ay, ano, galing Pilipinas nga lang. Pagkatapos ng eight months, kasi sponsor kayo ng Maple Leaf para maging P R. Pautangin nila kayo para maging P R.
Ano company ulit? Company?
Maple Leaf.
Maple Leaf.
Leaf.
Yeah.
Shout out.
Ano yan? Kilalang company ang Maple Leaf eh, dito sa Canada.
Maple Leaf.
Malaking company rin.
Oo.
Yung Manitoba.
Sa province ng Manitoba.
Saka Saskatchewan, meron din. Parang may
Oh, Saskatchewan
meron. Naghanap din sila marami.
Oo.
Si Mark Carino, taga Saskatchewan, yung company nila.
Basta may history ka na, may trabaho ka ng ano, farming. Ma-hire ka nila. Tapos pagdating mo dito, o ano, close permit. Pero yung mga pinatira namin sa bahay, eight months, P R na, nadala na yung pamilya.
Oh.
P R na din pagdating dito.
Eh, sino ba sa taga-ate ng gustong mag-Canada? Pumunta di, baka...
Eh, wala na kasing nagpa-farm dun eh. Maraming manginginom.
Barikan. Hindi farming, barikan.
Barikan. Farming, barikan.
Ayun.
Farming.
Ah.
Ayan, at uh, ayan yung mga story nila, no, boys and girls. At syempre, sana naman tayo rin, ah, pala rin at sana soon ma-P R na rin tayo at makakuha rin tayo ng makakuha rin tayo ng mga kakilala, kamag-anak sa Pilipinas.
Matutulungan din.
Yan.
So si Carlo may plano na i-ano?
Ah, ano, ayusin namin yung papers.
Ah, oo.
Tsaka advantage si Carlo, bata pa siya.
Oo.
Hanggang thirty eh, mataas ang score hanggang mga twenty to thirty.
So, yun ang- Ah. Correct. Oo.
Ilan taon na ba si Carlo?
twenty-seven. twenty-eight.
Ah, twenty-eight.
Matanda pa pala sa akin ng dalawang taon. Ayun, boys and girls. Narinig niyo na ang story namin. Story ng buhay sa Canada. Wow!
Wow, galing.
Shoutout kay Bebot.
Ay, baka baka pala may shoutout kayo sabihin niyo, shoutout kayo sa inyo.
Shoutout sa mama
Shout out kay Bebot.
Shout out kay Gabot.
Ay, Boss Jan! Kamusta?
Inay, kay Inay, Inay.
Si Inay.
Tropang lasing.
Oh, lasing.
Nay Rosa daw.
Tayo. Paring Makoy.
Oo.
Paring Makoy. Mamay Libo. Ayan.
Tropang lasing. Ayan.
Mga tropang lasing ba yun?
Mga tropang lasing.
Ayan. Maraming maraming salamat din po.
Tsaka si Ate Bebot nga.
Oo nga po.
Ayan.
Baka Baka mapaiyak.
Ikaw ang mag-shout out.
Dyan, may Mabolo doon, ang tawag doon, Mabolo Station.
Mabolo Station.
Oo, kasi lagi doon ang inom.
Salamat po sa pag-imbita sa amin dito at ah, sana maulit muli. Ayan.
Yes.
At si Nanay, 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 nga pala, mami.
Si Ina.
Si Ina.
Oo,
Nanay.
Naku, endorse mo mga papaya.
Ito na tanong natin.
Ina, endorse mo mga papaya, mga atsara.
Oh, magaling ho, magaling ho gumawa si Inay ng ano.
Ayan po. Anong pangalan mo ulit, Nay?
Ano atsara ang pangalan?
Anong name mo ulit?
Nakalimutan ko na ata.
Ineng?
Ano?
Nita, oh.
Juanita San Pedro.
Atsara ni Juanita.
Yeah.
Order na po kayo.
Order na po kayo. Kailan po kayo dumating ng Canada?
Ah, June twenty-one, two thousand
Come, come, come here. Oh.
Oh, Lucas.
June Lucas, twenty sixteen. And Lucas, how old are you?
Nine.
Nine. Oh, say hi to the vlog.
Vloggers.
Okay. You want to, uh, Taga, di ba Tagalog ka? <laughs> Baka may gusto akong batiin. <laughs> Baka may gusto akong batiin. Oh. Ah, uh, baka may gusto ka i-shout out o sabihin. You say, uh, buy some achara from Lola. Ah, di ba?
Achara!
Achara. Ilang buwan or taon na po kayo dito?
twenty sixteen.
twenty sixteen.
So, eight
Eight years. Eight years na. Ayan. Eight years.
Iniuwi sa Pilipinas to ng tatlong buwan at kalahati. Inalagaan namin. Hanggang na, nadala na ako dito.
P R din.
P R
P R na rin po.
Una tourist.
Oh, wow. Ang galing naman.
Ato, tourist P R din.
Oo. Sponsor ko ni Ate.
Okay, okay na daw. Sabi niya, okay na. <laughs> Mahihayin si Mami. Mahihayin si Mami.
Masarap ng luto.
Ay, napakasarap po. Napakasarap.
Masarap.
Sabihin niyo mga, batiin niyo yung mga taga Bulacan.
Bonjour!
Ay, bonjour.
Bonjour.
Ça va bien?
Ang aming pong ina ay one hundred years na sa March one, twenty-five.
Wow! Oh, wow! Ang galing, ang galing.
one hundred years.
At, uh,
one hundred years old po. Wow.
What's up, boys and girls?
It's your boy,
Randy Boy!
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.